Гигиеническое обучение. Как твои чувства?
Все хорошо. Нормально.
Это интервью.
Kasi may mga nagtatanong kung saan na si Prince. Dito. <laughs> Hello, Prince. <laughs> Kasi dito sa apartment namin, bawal kasi dito yung mga hayop ba. Kaya hindi ko na lang sinasama dito sa mga video ko. Kaya ngayon, kunting clip lang para kay Prince. Prince, hello. Hello sa kanilang lahat, Prince. <laughs> Ganito kasi guys, si Prince dapat sana hindi sana maisama dito nung may nangyari dun sa Cagayan de Oro na yung binuking namin na barko, late na nalaman ko na bawal pa yung mga hayop. So dalawa kasing barko dun eh. Yung isa pwede, yun yung sinakyan namin nung galing kami ng Belarus papuntang Cagayan. So yung nabuking namin is bawal. So late ko na nalaman yung pag-check-in namin na sinabihan ako na bawal yung pusa. So time na yon nagpanic ako kung ano yung gagawin ko. Kasi after 2 days, flight na namin sa ano yun, sa papunta dito. So yung isang barko na yung pwede, andun pa sa Manila. So darating after 2 days. So late na talaga. So nagpanik ako noon. Tapos sabay takbo ako kaagad dun sa kapatid ko dun sa Cagayan de Oro. Iniwan ko si Prince. Tapos tumakbo ako dun sa Laguindingan Airport. Tapos bumili ako ng Ng ticket ko at saka kay Prince kinaumagahan. So yung tapos si Mrs. naman kinontak niya yung airlines na sa ticketing. Tapos sinend niya sa akin yung contact number. So tinawagan ko yung consultant. So ayun na in-explain sa akin kung ano yung mga pwedeng at anong oras. Mayroon kasing oras bawal yung mga pet pag tanghali kasi sobrang init daw. Kasi minsan di naandar yung mga air condition doon. Kasi may mga oras na pwede katulad ng 5 p.m. first flight. Tapos the third flight yung gabi kasi medyo malamig na yung panahon tapos malamig na dun sa cargo. So bawal kasi siya dun sa ano yun, sa cabin. So yun, yung time na yun, talagang nagpanik ako ba na baka hindi maisama si Prince kasi ano ito, yung 2 days na lang flight namin pa international. So yun, siguro Prince, siguro binigay ni Lord na isasama talaga si Prince. So nahanapan ng paraan na isama talaga siya dito. Tapos takbo ako doon sa Kalagindingan, sobrang pawis na pawis na ako doon. Tapos yung damit ko pa na ano yun, yung basa. Tapos nag-dry, tapos pumuti lahat dito. Tapos pagpasok ko sa airport, <laughs> lahat ng tao tingin na tingin sa akin. Siguro nabasa ko na yung ano yung nasa kanilang isip. Bakit nakapasok ito <laughs> taong grasa dito sa airport? Kasi sobrang pawis na pawis siguro sa pagkapanik. Nagpanik ko na yun nangyari, hindi pwede yung pet sa barko. Yun, naiwan kami ng barko. So umalis. Tapos yung sayang naman yung pera, hindi na na-refund. Kasi pag ano ito, pag sabi nila pag credit card daw binayaran, so after 15 days pa daw sa kanila maibalik yung refund. So bumili kagad kami ng ticket na pa Manila sa airplane, ako at saka si Prince. Tapos kinaumagahan, mga siguro ano, hindi kinaumagahan. So na may available sa third flight, hindi kami sa first flight kasi merong karga na ito, hindi na pwedeng excess. Tapos doon na kami sa third flight, gabi na. So mabuti na lang naisama ko si Prince dito sa ano ito, sa Belarus. Maraming mga pinagdaanan doon sa ano ito, sa mga pagdala ng pet. Hindi ano ito, hindi basta-basta magdala ng mga pet, mahirap talaga, lalo na pag international yung biyahe. Yun. Buti na lang siguro binigyan kami ni Lord ng ano ito, chance na pwedeng maidala si Prince dito sa Belarus. So andito si Belarus, hindi, dito si Prince sa Belarus ngayon, sa Minsk. So, kasi may mga nagtatanong kung saan na ba si Prince. Andito si takbo-takbo. <laughs> Yun, pagpasok ko ng airport, tingin lahat ng mga tao sa akin kasi yung damit ko ba na ano ito, yung pawis tapos nag-dry. Sakay ako ng sasakyan, puro lahat puti yung <laughs> parang decoration, pero okay lang, bahala kayo dyan. <laughs> Basta pupunta ako doon para sa kay Prince. Hindi ko na inisip kung ano yung forma ko, bahala na kayo maghusga. <laughs> Pero ayun, nakabili ako ng ticket. Yun, sobrang saya ko. Tapos yung sa cargo naman, sobrang saya ko na naidala si Prince doon sa Manila. So, ayun, na masaya, masaya kami ditong tatlo. Nagkabalik na kami dito sa city. Yun lang, yun nga lang yung siguro yung sa about sa YouTube namin. Siguro pa hintay na lang kami ng mga ilang taon. Siguro babalik din yan siguro. Dahil sa sanction, pagka okay na, pagka okay okay na yan, babalik na yan yung monetize namin. So yun lang guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo na si Prince, andito lang si Prince ngayon sa bahay namin. Bawal kasi may mga apartment na bawal yung pet. So ngayon pinakita ko kaunti sa inyo. <laughs> Buhay na buhay ah. Malusog na malusog si Prince. <laughs> Makulit nga lang, makulit. Makulit pag ano yun, yung madaling araw. Takbo ng takbo doon, takbo doon. So yun lang guys. Salamat sa mga support sa amin at sa mga walang sawang pag tingin sa mga video namin. Maraming salamat sa inyo. Yun lang. Salamat guys. Salamat.